ten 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 Tita, ten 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 ang buhay ngayon. ten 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 lang ten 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 puno ten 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 mo ten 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 Oo? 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 Di ba rin tali ng brain dyan? Huh? Ay, diyan! Oo, brain mo! Woohoo! Pag hapim natan, Ako? Tenggin mo bata. O, ka ko. Ngayon, boteg! Oo, may pagdaan ni Johnny. Awan ka diya. Dami, dalan. Dami, dalan. Dami, dalan. Dalan! Dita, kalsada. Dalan. Patpada. Ay, sige, dahil

bigat si magulang ko. Oh. Are you sure? Hindi sure, sure, ba sure, 100%. Oh. Mga na like ka 80%, naging 20% lang. Oh. No, 101%. Oh. Yes. Oh. Uh. Apa si kakit o sa tawag ng babae? Na. Oh. Your hair. Change. <laughs> <laughs> Barangay ay, ay to'y di seven eh, di tapos, 27. bagamit, di bagamit 27, nabahan ti baranggay to di seven, seven na ba nang dahita? ay min, ano pa? pa yaman pa? oh delos, natalos! oh nadelos, ano yeng? ano yong siyam?

ah... Okay. Uh, um... Okay. Mm, eh Boy, Kap... how are you? pa pa unik ni. okay mail <laughs> mail <laughs> mail Basta. ay hindi eh <laughs> <laughs> ano naman? <paraan> namin oy Oy, oooy! ano pa kaya namin? oooy! hehehe Sino? Ikaw. No. Ako, di ba? Di ba? Sa Italy. Sa ni Sino di ba? eh? eh, na. I will, I, will. I will. Why wait. Wa, wait around. Wa, wait. Oh, shit. mo tagi ka sa itipicture, picture Oh, facebook Ay, yuk, may yung You're so beautiful. <laughs> There's nothing, <laughs> a new, <baby. laughs> yeah, yeah. nothing a new baby. Nothing a baby. beautiful. All over the world. <laughs> Oy, <open more. laughs>

Ah, oh, baby. Oh, Good girl Bayad danda kam Tuan. 2 1. Wait, tata, kumyulan. All along. Don't you know? Oh, ito lang ng minutes of coma. All along. Ha, dae Thank you na lang. Kung ayaw mo naman pala mag-ibre, My ganon. A beautiful girl. I love my God. Dalo.